Hello, mga kasiswang, good afternoon po sa inyong lahat. Ngayong hapon po is nandito pa ako ngayon sa bahay ng pinsan ko. Then dito ako tumira. Dito ako tumira sa bahay nila. Simula pagdating ko, dito talaga ako umakyat sa Barangay Pajo. Then yung Barangay Pajo po is ano yan, bundok po talaga yan, bundok. Tapos dito po talaga yung ano ng nanay ko, yung kanilang lupa sa Barangay Pajo. Pero doon po sa ano, sa main talaga ng <clears throat> bahay ng nanay ko, doon talaga sa Alimodian, hindi pa po ako nakapag-vlog kasi nga po is ano, inuuna ko kasi yung pag-process ng birth certificate ng nanay ko. Diyan yung asawa ng pinsan ko nagluluto. Kumbaga is dito lang ako sa ano, sa harapan ng bahay nila nagsimula sa pag-vlog. Kasi <clears throat> same as usual naman, di ba, yung content ko. Kahit doon sa bahay namin, minsan sa loob or minsan sa labas, di ba? Then ngayon, dito po ako ngayon sa ano, pababa yan, mga kasiswang, pababa yan, pababa yan, pababa yan. Hanggang doon sa ano, hanggang doon sa baba yan. Tapos doon sa kanilang farm, hindi pa rin ako nakapag-vlog. Then dito naman, oh, paakyat po dito, paakyat yan. Ano yan, sabay ka sa ano, sa pag-vlog? Sabay ka?
Ano?
Sabay ka sa camera?
O, ano sabi?
Hindi. <clears throat> Ito yung asawa ng pinsan ko. Ito yung asawa ng pinsan ko. Ito yung sumasama sa akin sa pag-process ng birth certificate ng nanay ko. Asawa ng pinsan ko. Shout out pala sa ano, sa Andutan family dito sa Barangay Pajo.
Akyat tayo doon sa ano, sa itaas. Saan ka punta, pinsan? Pajo Elementary School, mga kaseswang, oh, Pajo Elementary School. Yan. Dito ako ngayon sa kanilang paaralan. Yan ang paaralan nila dito, mga kaseswang, oh. Kumbaga is ito yung kanilang entrance, mga kaseswang, oh. Tapos dito, kasi ano to, barangay to, Barangay Pajo. Dito si Mother pinanganak. Dito si Mother pinanganak na ano. Dito si Mother pinanganak. Pero nung unang panahon pa yun, mga 1944 dito kasi si Mother pinanganak. Pero yung bahay talaga ng nanay ko, doon talaga sa, may bahay din sila Mother dito sa Pajo. Pero totally po talaga is may bahay din sila sa ano, sa bayan ng Alimodian. Tapos dito meron dyan upuan, oh. Para siguro sa mga estudyante yan, oh. Dito, yun. Tapos paakyat, ay pababa tayo doon sa kanilang paaralan doon sa ano, sa baba nito. Ito, mga kasiswang, yung ano, kanilang elementary na paaralan, oh. Maliit lang siya kasi ano to, konti lang kasi yung mga ano, estudyante dito kasi yung iba pag nakaano na grade 11 to grade 12, nasa bayan na sila ng Alimodian. Ito yung kanilang ano, meron sila dyan swing, oh. May swing dyan, tapos may si ano, ito yung tawag nito sa Tagalog, nakalimutan ko. Oh. Tapos ito yung kanilang maliit na ano, space. Ito yung kanilang maliit na space, oh. Ito yung ano. Tapos yan, gym yan, mga kaseswang, gym yan. Hindi pa natapos. Siguro matapos daw yan mga ano, mga August. Mga August daw yan matapos yung gym na yan, oh. Napakalaki talaga na ano ng harigi or kanya ano, yung kanyang pundasyon talaga napakalaki, oh. Tapos doon sa bundok na yan, mga kasiswang, malayo pa yan eh. Kumbaga malaki kasi yung ano, yung bundok dito, na bundok kasi yung Alimodian or yung Barangay Pajo. Ano yan, mga lahat yan, ano, mga bamboo yan lahat, mga bamboo yan, oh. Lahat yan bamboo. Oh, lahat yan bamboo. Bamboo yan lahat, mga kaseswang. Tapos doon sa ibaba niyan, doon sa ibaba doon yung ano, yung lupain ng pinsan ko. Pero yung hindi pa ko dito ulit, hindi ko nakita pa yung ano dito, mga kasiswang, yung lupa talaga ng nanay ko dito sa ano, sa Pajo. Dito kami sa ano, sa ano pa, punta kami na ano ng lupa na aking lola, mga kasiswang, or lupa na aking nanay. Kasi pa, bundok kasi to eh, oh. Bundok to mga, ha? Napakaganda ng view. Apo ko. Apo ko, oh. Siya yung nag-tour guide sa akin, yung apo ko.
Apo ko yan, mga kasiswang. <clears throat> Then, <clears throat> sa pagpunta ko dito sa ano, sa Pajo or sa part of the hometown of my mother, hindi ako nagsisisi kasi bakit? Yes, nasalamuha ko yung mga kamag-anak ko dito sa ano, sa Pajo. Kasi sa totoo talaga, dito lahat yung kamag-anak ko sa Barangay Pajo din. Hindi pa doon sa ano, kasali sa Alimodian, doon sa bahay ng nanay ko. Yan. Nahingal na tayo. Nahingal na tayo, oh. Yung apo ko. Ganito ka ano dito, oh. Kumbaga is bundok na bundok talaga, mga kasiswang, yung hometown of my mother sa Pajo. Oh. Lahat mataanan mo, lahat kawayan. May waiting shed dito, oh. Waiting shed. Bangga with tupas and pass. Tapos yung mga bahay dito ng tao, lahat mayroong gate. Kahit ganyan lang yung bahay, pero doon sa loob, magandang mga bahay doon. Let's go, sino magsimula sa magsalita?
Hi guys, so ngayon pupunta kami sa lupa ng aming lola. Kasama ang aming pito. Ah, lolo pala.
<laughs> Tapos,
Mukha kasi siyang tito.
<laughs> Tapos ngayong hapon, mga kaseswang, kumbaga it's a tour ako ng aking mga apo sa tuhod sa lupain ng aking nanay or sa aking lola. Yon. Tagapagmana ng aking corona. <laughs> Isang binabae. Si Alex Chibrock sa likod ko. <laughs> Tapos isa kong apo na maganda.
Isang binabae.
Ngayon, okay. Tapos isa pang maganda nahiya, Diyos ko.
<laughs> Lupa ng lola ko. Ngayon, pupunta kami sa ari-arian ng aming lola kasama ang aming lolo.
Okay.
Hey guys! Hi guys! Pupunta kami sa lupa ng aming lola!
Nagbili muna yung aking apo, mga kaseswang, oh, kasi mayroon dito is ano ito?
Nina store.
Tindahan.
Tindahan to ng aking kamag-anak sa side ng lola ko sa Camayra Saban dito sa Alimod, sa Pajo, oh. Tapos dito kami pababa, mga kaseswang. Mauna na kayo, mga apo.
Sige. Hi guys! Hi guys! Uma ng lola ko! Lola ko!
Yan, pababa kasi kami dito.
Oh my God.
<clears throat> Yung mag-tour sa akin ngayong hapon, yung aking mga apo. Doon na yung aking mga apo, mga kasiswang. Pababa na kami sa lupain ng aking lola or sa aking nanay. Sige na, let's go. Ito yung aking mga tour guide ngayong hapon, mga apo ko. Mga apo ko sa tuhod. Sige na, let's go, apo. Yung aking tagapagmana ng aking trono. Akala ko ako lang nag-iisang diyosa sa pamilya namin. Mayroon palang isang diyosa. Isang binabae.
Dalawa, dalawa pa. Tatlo na kayo.
Tatlo na kami, kumbaga, sa lahi naming dalagang Pilipina. Sige. Saan tayo daan? Ngayong hapon, mga kasiswang, is dumating na po talaga kami sa lupain ng aking lola. Ito yung lupain ng aking lola. Makita mo ito yung ano, ito yung mga niyugan ng aking lola, hanggang doon daw ito sa ano, sa bundok yung lupa ng aking lola. Yun. Kumbaga is ito yung isa sa malaking lupa ng aking lola or sa aking nanay dito sa probinsya ng, ay, sa Pajo, oh. Mga apo ko, ito mga apo ko ba? Mga apo ko na mga magaganda, oh, mga apo ko. Halika dito.
Ito yung si Alexi Brooks. Tignan niyo naman.
Si Alexi Brooks. Another Alexi Brooks.
<laughs> Another Alexi Brooks.
yun. Oh, yun.
And Alexi Brooks.
Mga kamag-anak ko halos yung kasabay ko dito.
Agi din to.
Oh. Ngayong hapon is ipasyal ko po kayo dito sa ano ng nanay ko or sa lupain ng lola ko, kumbaga. Kumbaga is sa aking pagpunta dito is binalikan ko lang kung saan galing yung nanay ko. Na kami, mga kaseswang, ngayong hapon, oh. Ito. Ito yung niyugan ng aking lola. Mga niyugan to. Yan. Ito. Tapos dito yung hanggang doon. Oh. Tapos dito may malaking ilog. May malaking ilog dito.
May mga saging pa dito na ano. Ito yung ano, Ito pa yung tanim ng ano, mga siguro ano pa ng lola ko pa ito na mga mangga, matagal na ito na mangga, mga ka, oh.
Mangga. Mangga yun, oh.
May maraming bunga diyan, oh. Oh, may bunga diyan, oh. Yan. Oh. Sila dito yung nag-tour guide sa akin, yung mga apo. Yan, mga kasiswang, hanggang doon daw yung lupain ng aking lola, hanggang doon pa daw, hanggang doon pa daw sabi ng mga ng ano ng aking mga apo or mga pamangkin ko dito sa ano, sa Pajo. Yung kasama ko dito, oh. Baba kami doon sa ano, sa tubig. O, baba tayo diyan sa tubig, mga bata, oh.
Mga kaseswang. Ayan, mga kases. Baba na tayo dito. Hoy, kaya mo dito?
Kaya. Yan, ito yung isa sa malaking ilog sa Barangay Pajo, mga kasiswang. Ito, yan yung mga apo ko, oh. Yan. Oh. Malalim. Hanggang doon daw yung lupa daw ng lola ko, hanggang doon daw, oh. Hanggang doon. Malapad daw to sabi ng ano, ng mga <clears throat> sabi kasi ng mga kamag-anak ko, hanggang doon daw yung lupa ng aking lola. Ngayong hapon po is dito na po yung aking vlog sa Barangay Pajo. Ito yung aking mga apo. Oh. Dito na magtatapos yung aking first vlog, My Hometown of My Mother.
Bye, guys!
Abangan na lang ninyo yung vlog ko sa Sa Alimodian, Iloilo.
next video.
Abangan na ninyo.
Bye!
Bye! Keep watching!